Na gano'n, wala akong kakampi, wala akong kakampi.
Damn.
Kaming lahat nga dito kakampi mo eh. Kumbaga nag-aalala nga kaming lahat sa'yo dahil di ka kumakain eh. Hindi ba kakampi yun?
Mm.
Pero talagang gusto niya paniwalain yung sarili niya. Hindi, mag-isa lang ako, wala akong kakampi. Yun, yun ang mali. Kaya nga bandang huli, dito pa rin. Paano mo isipin?
Mm.
Di ba? Pwede kasi may nakakausap siya marami, pero iniisip niya pa rin mag-isa siya. Kaya dito pa rin siya, nalaban siya dito tuloy.
Mm.
Battle siya ng ano eh.
Iron mind, no?
Mm. Pero kung...
Pero malaking bagay din talaga tol para sa akin lang, lifestyle eh. Kasi minsan mahirap din pigilan yung utak mo kapag yung tama yung ginawa mo eh.
Mm.
Pag tama yung tulog mo, tama yung kain mo, tama yung workout mo.
Mm-hmm. Mm.
Parang wala ka namang control eh. Paano, alam mo yun? Basta itama mo lang kung ano yung fundamentals.
Eh, bakit ganito, Frank? Yung dati kong babae, tama naman lahat. Kasi ako yung bantay niya eh.
Bagay.
Hindi ko siya pinapayagan magpuyat. Tama yung kain. Lahat, activities, ganyan. Pero gusto niya pa rin paniwalain na yung, yung mga negative sa utak niya.
Koy.
Yung mga di, sa bulong ng demonyo ba sa utak niya.
Yun, yun yung tatanong ko eh.
Mm.
Hindi kaya nabubulungan talaga siya ng... Kunyari, nasa kwarto na lang siya, may cellphone siya.
Hindi, yun talaga. Ako naniniwala ako, tuwing tinutopa kayo, bulong ng demonyo yun.
Yep.
Kasi, ang, kaya nga matakot kayo, imagine niyo may bumubulong ng demonyo sa inyo. Kasi ang gusto ng demonyo, maghiwalay kayo ng lalaki niyo eh.
Mm.
Ayaw ng demonyo na maging magkasama kasi. Kasi si God, ang gusto niya, magsama kayo ng lalaki niyo. At gumawa kayo ng something good sa mundong to. So ngayon, si, si demonyo, hindi siya basta-basta makalapit sa lalaki mo. Kasi si, ang lalaki, mas mahirap silang, lalo na kung matino silang lalaki, mas mahirap silang maniwala sa mga negative shit eh.
Bulungan, oo.
Positive sila mag-isip eh. Ang pinakamadaling maniwala sa positive, positive, ikaw ngayon. Kumbaga, ikaw yung kahinaan eh. Dito aatake ngayon yung demonyo para masira yung lalaki mo. Guess mo? So, ikaw, para protektahan mo yung lalaki mo, kailangan, ang trabaho mo, huwag pakinggan yung mga bulong ng demonyo. Yun, yun ang way mo para maprotektahan yung empire ninyo.
Yung mga bulong ko, yun yung pag tinutoyo ka.
Yun nga yun, bulong.
Pag tinutopa ka.
Parang sabihin, di ba, ng demonyo, hindi ka, oh, hindi ka love ng daddy mo.
Baka hindi niya magets ko eh.
Di ba, ganon?
Totopakin ka ngayon.
Oh, walang time yung daddy mo sa'yo. Tingnan mo, hindi ka niya kinausap. Oh.
Kaya kailangan mong labanan yun.
Yun, parang, ah, lahat yun bulong ng demonyo eh.
Ayun din eh. Kaya parang, kasi sa mga past boyfriend ko, yung mga nagiging boyfriend ko, mga parang tambay lang, ganun. So, parang ako sa kanya, nanibago ako. Pero, ah, ano, swerte ko kasi napunta ako sa kanya, parang nagbago lahat. Kasi siya, sobrang seryoso niya. Tapos, ang iniisip niya yung future para sa akin, ganun. Tapos parang nagagali, ang naninibago lang ako kasi siya, pagkagising sa umaga, seryoso, parang hindi kami magjowa.
Di ba?
Pero yun, parang naghanap ako ng lambing. Tapos pagka sa gabi naman, sobrang sweet niya, ganun.
Tapos parang naano lang ako, syempre nag-a-adjust din ako kasi, ay parang naninibago kasi syempre, hala, parang first time ko nagkaroon ng ganitong jowa.
Yun naman pala eh.
Tapos minsan napapaisip ako, ang swerte ko pa rin kasi nakatang, nakahanap ako ng ganitong lalaki.
Matured.
Totoo.
Hindi naman naghanap ka lang ng mali sa kanya eh. Anong mas gusto mo?
<laughs> Naghanap siya ng mali, tama.
Pagkagising ng jowa mo, lambing-lambingin ka niya, huwag siya magtrabaho.
Umaga pa lang,
Ayun!
<laughs>
no? Umaga pa lang, no?
Ayun!
Baby!
Ah!
Mm.
Oo.
<laughs>
Good morning, baby!
Ayun nga, Frank. Ayun nga, gusto niya, sabi.
Oh, di ba?
Hindi, ayun, ayun, nare-realize ko na
So, tama yung sitwasyon mo.
Mm.
sabi ko ang galing kasi binigay sa akin yung ganitong lalaki.
Oo. Right.
Parang, kasi ang puro napupunta sa akin yung mga lalaking, hindi, hindi naman ganon.
I-appreciate mo yun. Mm. <laughs>
Hindi naman ako na, ano, yung parang wala lang silang goal na parang wala silang pangarap.
Puro lambing lang.
Mm-mm.
Mm.
Ganon.
Lambing at lambi.
Siya kasi, ano,
Lambing at lambi.
Lambi.
Puro lambi.
hmm. Tas yun, parang sabi ko ang galing kasi, ano, nung nakahanap ako ng katulad niya, parang na-realize ko na kailangan ko din pala talagang maging maayos. Kailangan ko nang baguhin yung sarili ko, ganun.
Galing
At saka,
Mukhang okay to siya, Koy.
nun. But, wait lang.
kaya nga, oh.
So, dati hindi mo naiisip na kailangan maayos ka.
Mm, para kasing dati kasi parang jowa lang talaga, ganun.
Mm. Kailangan sila yung mag-adjust.
Parang tas hindi ko pa rin nababago yung sarili ko, ganun na ganun pa rin ako. Ngayon, nak- nagagawa ko na mag-adjust, ganun.
Right.
At saka ito ang um, sa tingin kong kailangan mong i-adjust din. 'Di ba? Kunyari yan, pagising ng lalaki mo, seryosong seryoso, tapos parang naghahanap ka ng lambing. So, ito ang teknika, every time na meron kayong maiisip na papunta sa inyo, like sel- pagiging selfish, mali yun. Like, tinan mo, naghahanap akong lambing. Eh si lalaki mo, mag- kaya siya seryoso dahil mag-work siya para sa inyo. Hindi nga siya selfish eh, di ba nag-guess mo, mag-work ako, mag-seryoso ako para sa inyo. Pero nung time na yun, kaya ka nakaisip ng negative kasi papunta lagi sa'yo na naman eh. Like, di, kailangan ko lambing, kailangan ko lambing. Nag-guess mo? So, yun ang isa sa, um, para ma- ma-twist mo ng maayos yung
Tama yun. Tsaka I think you should give before you receive. So, halimbawa, gusto mo makareceive
Ah.
mm.
ng lambing, ano kailangan mong gawin?
Ayun, inaasikaso ko siya, ganun, nilulutuan ko.
Exactly.
Kasi
Mm.
Right.
paborito niya puro gulay, ganun. Tas yun.
Mm.
Hey! <laughs>
<laughs> So, ayun na lang, yun na lang, yung parang ayun na lang kasi yung bawi ko sa kanya since siya naman lahat gumagawa, siya yung, as in lahat, siya gumagawa ng pera, ganun.
Tatrabaho. Oh.
Mm.
Oh.
So, yung parang ang gift ko na lang sa kanya, ayun, makakain siya ng tama, makatulog siya ng tama, kasi maaga siya nagigising, ganun.
Oh, tamo ganyan kasimple mga lalaki. Oh.
Tapos yun.
Totoo, ang simple-simple lang talaga, no?
Yan lang talaga yung gusto namin, eh.
Tapos
Oo.
Peace of mind.
Oo, oo.
sinasabi niya, ano, sumunod ka lang sa instruction ko, ganyan.
Mm, mm.
<laughs> Sumunod ka lang sa lahat ng gusto ko, magiging okay tayo, ganun
Mm.
Nakikinig ba kay Bugoy na Koykoy ito?
siya.
Hindi.
Idol niya si Bugoy.
Ah, idol niya si Koy.
Oh, kita mo.
Ah.
Yun lang. <laughs>
Hey!
Siguro pag
Yun, tas,
Hey!
siguro pagising niya umaga na ala, sabi ni Koykoy, huwag maglambing muna eh.
<laughs>
Nagpipigil lang pala, no?
Gusto ko sanang lambingin si baby girl.
Kaso sabi ni Idol eh.
You're a G.
Idol.
Tama yan.
Hindi, pero mukhang sa kwento niya, mukhang okay yung lalaki niya, tol.
Pigilan mo. Oo, oh, totoo,
Oo, okay naman.
Base sa kwento mo, mukhang okay yung lalaki mo.
totoo.
Mm-mm.
Buti na-realize
Kaya,
Sobra po.
mo na yan yung okay.
Opo. Yun, an,
yeah.
Oo.
kahit naman sinong babae, may dadating sa inyo na talagang magpapabago sa inyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Tutulungan din kayo.
Alam mo, mas konti ka na nare-realize yung tamang lalaki. Kasi mas marami yung babae na nasa kanila na yung tamang lalaki, nasasayang pa nila. Parang mas rare yung type beat niya.
Kasi sa...
Kasi nag-adjust siya eh.
O ba? Oh, no, walang babae.
Nag-adjust siya, no?
Konti lang yun yung babae mag-a-adjust.
Yung baba, yung iba kasi, ang gusto ng babae, yung lalaki yung mag-adjust.
Yeah.
Mm-hmm.
Mm,
Para umayos yung relationship. Kung hindi siya nag-adjust yung lalaki, lipat na lang ako sa iba.
Mm-hmm.
O, di ba? Agree-agree siya, oh. Di ba?
Mate kasi rin, pinakita, pinakita rin ng lalaki yung action eh. Hindi lang nag-talk yung lalaki.
Ano? Mm.
Kaya siya ngayon nagmi-mirror na guma- kumilos din.
Mm.
Kahit nag-i-emotion siya, kaya na-aware siya. Hindi nagtotalk lang yung lalaki eh. Pinapakita,
Nag-walk din siya, oo.
Yeah, yeah.
oo, parang ina-action niya.
Oo.
So, eto, nag-a-adjust pilit.
Tama yung tignan mo yung resulta nung ano ng lalaki niya.
Gets.
Mukhang ano to siya, mukhang okay din na, di ba no?
Ano? Mm. Tsaka nga, ano, isipin mo na lang na, actually, ang bait nga nung lalaki nito. Kasi it's, ang, ang bait ng lalaki mo, isipin mo ah. Sabi mo, topak-topakin ka. Isipin mo, pinagtsatsagaan, pinagtat- nagtatrabaho pa rin siya para
Tama.
Nagpo-provide pa rin siya.
mag-provide sa'yo.
Oo, di ba? Love ka nun.
<laughs> Tears of joy yan!
hindi naman.
Tears of joy
Tears of joy yan, tears of joy.
Hindi, hindi ako naiiyak.
yan!
Ano, wala, natutuwa lang din kasi ako.
Na-appreciate na niya yung boyfriend niya eh.
Tas yun, talagang ang swerte. Kasi minsan sinasabi ko, malas ko na kasi lahat ng problema nasa akin na, kaya ako nade-depress ng ganito.
Mm-mm.
Tapos nagulat ako, na-realize ko na dumating siya, ganun, naging okay na lahat, parang naa-adjust ko
Paano kayo
Yeah.
na yung sarili.
nagkakilala? Kwento mo nga. Paano kayo nagkakilala?
Nagtrabaho kasi ako sa Jollibee, tapos yung parang inupahan ko na bahay, medyo malapit sa kanya. Tapos nung time na yun,
Wee!
Yeah.
Jolly hotdog.
Sorry, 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 sorry.
Jolly hotdog.
Dinala niya, dinala niya yung Jolly Hotdog yung ano, lalaki, no?
Patapusin mo, pre! Na Jolly hotdog. Oh, teka, talay, tuloy niyo na yung kwento.
Tuloy mo, mate.
Spaghetti pababa.
<laughs> Spaghetti pababa. Mate, patuloy mo yung kwento,
Tuloy mo, tuloy mo na.
y- ano, yung time,
mate.
Kinikilig agad kayo eh.
yung, yung time kasi na yun, nasa Antipolo pa ako noon, tas bro, na broken ako, three years.
Mm.
Yun, sabi niya kasi, ayun nga, dahil din sa pagiging topakin ko, parang nagsawa siya, tapos sabi niya, napagod na daw siya, ganun.
Mm.
Tapos yun na, yun na yun. Tapos umupunta ako ng Parañaque, uh, nilibang ko yung sarili ko, nagtrabaho ako, ganun. Para, ay, hindi yung naghanap ng lalaki, ah, para ano yun, nilibang ko yung sarili ko sa pagtatrabaho.
Mm.
Hanggang sa nalapit ako dun sa, malap- sa bahay nila, malapit. Tapos yun, nagtataka ako kasi minsan, eh, may basurahan ako <laughs> sa bahay, sa labas. Tapos sabi ko, bakit laging nawawala yung basura ko dito?
Kinikilig kayo.
Tapos siya pala yung nagtatapon.
Eh.
Yeah. Sinimula sa basurahan.
Wait, wait, hindi ko magets.
Nawawala yung basura niya, nagtataka siya.
Bas, baso, bas,
Ibig sabihin,
Tapon niya yung basura mo.
Bas basur basurero ba siya?
<laughs> Baka naman basurero pala.
Hindi siya basurero.
Ha?
Baka naman basurero pala.
Eh, ano ba? Ano ba? Ba't nawawala yung basura?
Hindi, tol.
Hindi.
Hindi, may junk shop pala.
Hindi. Kasi ano.
May junk shop kasi yung boyfriend niya.
Hindi.
Wait, wait, wait. Wait.
Torero ba siya?
Sorry, sorry. Nawala ako, nawala ako. Bakit nawawala yung basura?
Hindi, hindi.
Yung tanong ko.
Tinatapon ng lalaki
Hindi.
Ah, okay.
Ano, kunyari, di ba?
na hindi niya alam.
Oo, oo, oo.
Gets, kala ko pinick up na.
Baka tupad yung, asa- yung boyfriend mo.
Kunyari, nag, hindi, kunyari,
Tupad.
Tupad.
Tupad clothing.
nagtatapon siya ng bu- basura, sinasabay niya na yung basura ko. Tapos, eh, ang uwi ko nun mga two A M. Sabi ko, nasa na yung basura ko? Itatapon ko yun. Tapos, ah, one time ata, nasira yung pinto ko. Wala akong choice kung sinong gagawa.
Eh, binuksan niya yung pinto mo.
Sandali lang. Wala.
Hindi.
Sandali lang.
Sandali lang.
Magkuku... Sandali lang. Nasa exciting part.
Para, parang nanonood ka ng teleserye, no? Ah, di ba?
Oo, di ba? Yan ang pocketbook. <laughs>
Tuwan-tuwa siya, oh. Tingnan mo. Tuwan-tuwa siya.
Oh, yeah.
Wait, wait, wait! Wait, wait! Nasira yung pinto. Break ko lang ah.
Oh, break muna!
Yo, and we're back! Round five na. Oh, game,
Okay.
Pa,
game.
Oh.
para talagang may T V dito kasi siya talaga, ayan na.
Yeah, parang Netflix. Ah!
<laughs> Nakaganon siya.
Netflix eh. Nani...
Nakaganyan pa yung <laughs> ayan na.
Netflix and chill eh.
Kulang niya lang may frame dito.
Parang nasa sala lang nila eh, no?
Oo, oh, kala mo nasa sala lang.
<laughs> Marites eh. Oh, balik na, balik na. Oh. Ano to?
Ah, nasira yung pinto, nasira.
Wait, wait, wait. Gabi to, gabi.
Hindi, araw.
Ano? Araw.
Oo, kasi ano, oo, holiday.
Galing kang work?
Ano siya noon, time, nung time na yun, paalis na ako noon. Sabi ko, paano ko to ilalak?
Paalis ka.
Tapos, meron naman ibang mga lalaki, nagsasuggest sila na mag-aayos.
Okay.
Ewan kung ba't sa kanya yung bigla akong kumausap. Sa, kasi sinabi niya din, kailangan mo ng tulong. Eh, hindi naman kami talaga totally nagpapansinan. Pag kunyari yung nagdadaanan lang, hindi siya nakatingin sa akin. Hindi naman ako nakatingin sa kanya.
Ah.
Ganun. Tapos, oo, yung kinausap ko siya, sabi ko, kuya, <laughs> ganun.
Ah, so yun yung first interaction nyo?
Kuya, pwede po ba kayo umayos ng pinto ko? Ganyan, ganyan. Tapos sabi, yun, seryoso lang siya. Wala siyang, basta sobrang seryoso niya, parang hindi siya makakausap. Tapos, sige, ayusin ko yan. Tapos, nung magte-thank you na ako, wala na siya. Parang,
G.
Nawala na lang.
oh, ganun.
Angas.
You're a G.
Sa ano niya,
Angas, angas yung ano mo.
Yoji.
sobrang seryoso niya.
Naayos niya yung pinto mo.
Naayos niya. Tapos, magte-thank you sana ako nun.
Wala na.
Wala na siya.
Okay.
Angas, angas, angas.
Wala na.
Pakpak na lang! Pakpak na lang yung nakita niya!
Oo, pakpak.
Pakpak na lang, wala na. Wala na.
Wala na, ganun.
Feathers.
So, ikaw na ang nagbukas ng pinto. Ikaw na ang nagbukas ng pinto. Ah, para sa kanya.
Ha? Nasa loob kasi ako nun eh, habang inaayos niya. Tapos pagbukas ko ng pinto, wala na siya. Nung magte-thank you ako.
Ah.
Nung magte-thank you ako sa kanya.
Ganun tang ina, ang galing niya, no?
Tapos parang sobrang seryoso niya talaga sa buhay.
Grabe natin puriin yung lalaki niya.
Ganon. <laughs>
Siguro ngayon, na, kunyari habang nanonood yung lalaki niya, siguro, di ba nanonood ng ganyan, naririnig niya na to. Gaganon na siya.
Hey! Hey! Hey!
Ikaw, may, may resibo naman eh.
Oo, oo.
Oh, teka, teka, patapos. May, may kukwento pa siya.
So, paano na, okay, paano na kayo nagka-interact?
Oh.
Yung, um, paano ba yun? Yung sa page niya, kasi nagbi-business nga siya. Tapos, una,
Paano mo nalaman yung page niya?
Ito na yung promotion. Ito na.
ano, yung friend ko, yung fr- yung best, yung best,
Anong pangalan ng page?
Oo, oh, ayan.
ayun nga pala, Isaac Local Streetwear.
Hey! Yeah.
Yan! Ang galing!
Ang, ang galing magtanim!
Ang galing po!
Ang galing magtanim ng lalaki!
Galing!
Punta ka dun.
Ah,
Kwento ka muna malala.
Ganito, ang kwento ka, sabihin mo yung page ko.
ah.
Ang galing!
Ang galing nito.
Koy, malala muna ang kwento. Huwag ka magpapaagat sa page muna, ha.
Oo, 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 ganon.
Oo. Tahimik ka lang muna.
Wag muna.
Paagatin mo muna sila.
Galing.
Parang chess ba? Yung queen mo, yung queen yung ipang ganon.
Oo. Galing.
Diba?
Pasok!
Galing ng boyfriend mo. Good sa marketing.
Galing, galing. Oo, oo.
<laughs>
Good sa marketing.
Good talaga.
Mate, mate!
Kasi nung break time, sabi niya sa akin, actually may bibigay nga ako sa'yo eh. Kasi yung alfombra na ginagawa nung boyfriend niya. O kita mo, punta
Ah.
Siya mismo gumagawa.
ka dun, ibigay mo tong ano, alfombra kay Koykoy, size nine.
Ah, talaga?
Nandito siya para ganun.
Yan.
Oh.
Galing. Magaling,
Hindi
Kasi yung
magaling.
naman.
nakaraan, nag-promote, number ka agad yung sinabi.
Number.
Yung three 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 two two two.
Ano yun? Phone number?
Yung, oo, oh, yung nagpakilala pa lang, pinromote niya na kagad yung number niya.
Number niya?
Oo, di ba yung three three three?
<laughs>
Ito yung page namin, three three three, oo. Okay, tuloy mo na.
Ano yun, yung best friend kong girl, taga Parañaque din. Matagal ko ng best friend since nung high school na lumipat ako dito. Yung ex nun, close niya din. Tapos nakwento ko yun na sabi ko, uy, meron ako dong kapitbahay. Napakaseryoso niya. Tapos alam mo ba, siya pala yung nagtatapon ng basura. Kasi sabi niya, ha, baka si Isaac yun. Ganun, ganun. Alam mo.
Ah. Ah, bati, ah, batiin mo na, batiin mo na.
Oo. Ay, parte ng plano!
Hindi halata! Hindi halata! Hindi!
Parte ng plano! Parte ng plano! <laughs> Ang galing, ang galing, ang galing, ang galing. Oo.
Only marketers would know.
Ang galing.
Only marketers would know.
Parang mafia.
Magaling. Exactly. Ang galing. Ang galing, galing, galing. Oh, tuloy, tuloy.
Koy, nag-aabang sa kwento to.
Ayan na.
Marites na marites eh, no? Full time.
Tapos, ayun. Sinabi niya na, hindi niya pa sinabi yung name sa Facebook, yung page lang. Eh di ako, na-curious ako sa kanya kasi nga sobrang seryoso niya. Tapos nakita ko yung page niya. Tapos nilike ko yun. Tapos siguro, syempre nagdo-notif yun sa account niya eh. Kasi di ba page niya.
Eh.
Tapos mga ilang days, nasa Jollibee ako na naka-duty. Inadya ako. Inadya ako tapos yun na, nagma-my day, my day muna siya. Tapos iniisip ko kung sino yung mina-my day niya na nagsasabi siya, mahal, ay, gusto sana kasi, gusto sana kita kasi hindi pwede. Yung mga ganun-ganon. Tapos,
Eh.
Wait lang, paano mo na-discover na siya yung nagtatapon ng basura mo?
Nag, ano, sinabi, nalaman ko na yun nung kami na.
Ah.
Inamin niya rin sa'yo.
Oo, sabi niya, ako, ako,
Alam mo ba, ako talaga nagtatapon ng
Eh.
<laughs>
basura mo dati.
mm, ganun sinabi niya.
Nakita mo na ba yung basurero at ako sa isang kwarto? <laughs>
Oh, yun. Tapos, ano, sabi, tapos yun, nung doon na, doon na kami nagkakaanuhan.
Batman eh. No?
Pero hindi pa doon yung nagsimula nag-chat kami, yung inaccept ko siya. Ano, ako una nag-message sa kanya kasi birthday niya nung time na yun.
Sino una nag-P M? Ano sabi mo?
Nalaman ko lang sa mga kapitbahay.
Magaling, magaling.
Magaling, magaling, magaling.
Magaling din.
Galing mo ah. Paano mo
Sabi ko
Magaling.
nalaman?
ano, sabi ko sa kanya, ano lang, happy birthday, ganun lang. Wala, wala. Ganun lang. Tapos mga one P M, nagising ako. Sabi, meron siyang message na ano, ikaw yung pinariringgan ko sa messenger, sa, sa story na ano, ganun.
Wow! Nag-grand reveal!
<laughs> Oo, ganon, na gusto kita.
Nag-reveal ng birthday!
<laughs>
Ganda ng kwento na to ah.
Tapos yun, nung birthday niya na yun, sinabi niya, ano, sabay tayo mag-lunch yun na, doon na nagtuloy-tuloy, naging magka-close na kami.
Birthday niya, lumabas kayo.
Nag-lunch kami sa bahay lang.
Kaya nga. Ah, kayo, pero
Ka- bahay, doon sa tinutuluyan ko, ayoko, hindi kasi, syempre first time.
So, pinapunta mo siya kagad doon sa tinutuluyan mo?
Oo, lunch lang.
Lunch lang. Saan kayo na...
Opo.
May... Hindi. Oo nga, okay, okay, okay. Okay, okay. Oo nga, oo nga. Okay, okay, wait, wait, wait.
Lunch lang ni.
Okay.
Tapos yun,
Okay, okay. Nag-lunch kayo. So, pinagluto mo siya.
oo.
So, paano mo siya in-invite na, yo,
Hindi, hindi. Siya yung nag-message sa akin, sabi ko, ay, sabi niya, lunch, lunch tayo. So, tinatanong niya ako kung saan ko gusto. Syempre ako, hindi nga ako palalabas. Sabi ko, sa bahay na lang, ganun.
so, ano sabi mo? Sa bahay mo na lang.
Oo.
So, teka lang, wait. Wait, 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 wait. So, ikaw nag-approach sa kanya na lulutuan kita, ganon?
Oo. Hindi, nagluto lang ako, ganun. Tapos, gulay. <laughs> Yun.
So, okay, nandun na kayo sa table. Ano yung napag-usapan nyo na nun?
Wala, binabati ko lang siya paulit-ulit ng happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday! Ano A I? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Tanga, hindi ganyan. Pakanta naman.
Happy
Happy birthday!
On repeat! On repeat! On repeat! Hindi, yung mahaba. Happy birthday!
Hindi ganun!
Pero siguro,
Happy birthday to you! Woo! Kainan na.
Okay, okay, okay. Wait, balik natin na. Okay, so, after, after nyo mag-lunch, So, ano yung next move na ginawa?
Hindi naman ganun. Ha?
Hindi, hindi, wait, hindi.
Ano bang gusto mong malaman, mate? Hindi mo na.
Hindi about, hindi, hindi, hindi.
Oh,
Wait, hindi, baka iniisip nyo next move na ginagawa nila.
oh, ano ba? Ano ba?
Hindi, anong next move nyo? Saan kayo nag-date ulit? And then, paano kayo nagka-click?
Wala nang second date na gano'n nangyari. Hanggang sa, ginawa niya na, hindi.
<laughs> Yun na, yun na.
Nakabang sa teleserye to eh, oh.
Oo nga eh, no? Ang hirap kasama manood ng movie nito, no? <laughs>
Nagre-react bawat scene.
Pagkasama mo sa sinihan, hindi ko kasama yan.
Oo. Ano nangyari? Manood ka kasi!
Frank, bawat scene nagre-react.
<laughs> Oo, di ba? Tuloy mo na.
Hindi, hindi. Ano, nag, nag, ano, nag, nag, ano na siya, nililigaw niya na ako noon. Yung binibig, pag pupunta siya dun sa akin, may dala siyang prutas. Ganon, binibigyan niya akong pagkain, ng ganon, hanggang sa naging yun.
Naging kayo na.
Nagkakilala-kilala na kami. Tapos na-realize, sabi ko, ang galing mo na. Bumisita ako isang beses sa bahay niya. Nagagawa siya, sobrang busy niya, ganon. Tapos, minsan, sabi ko, ba't ayaw mo ba lumabas? Ganon, ganon. Sabi niya, madungis ako kasi puro ako trabaho pagka-araw, ganon, ganon. Parang nahihiya pa siya na ano, lumabas kasi nga ayaw niya ipakita na ganon siya madungis. Sabi ko, sobrang, ano mo naman, busy, ganyan, ganyan. Tapos yun, isang beses nung nandun ako sa bahay nila, pinapakita niya kung ano yung mga ginagawa niya. Sabi niya, ganito ko, ganito yung ginagawa ko araw-araw, ganun, ganun siya. Tap, kaya pag naging boyfriend mo ko,
Naku! Magaling magtanim talaga, no?
Tinaniman. Tinaniman pala.
Magaling magtanim. Oo. Eh. <laughs>
hindi ganun. Hindi.
Oh, anong pangako niya? Anong pangako?
Gagawin!
Dali, dali! Pakinggan natin yung plataforma ng boyfriend niya. Ano ang plataforma?
Ah, game, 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 game. Sabi niya, ano, pag naging boyfriend mo ako, expect mo na na ganito ka seryoso.
Ah!
Iba yung inaabangan na ito kasi, oh.
Sobrang busy. Ayun, ganun siya.
Viva Max ata.
<laughs> Netflix to, Viva Max yung pinapanood mo eh.
Okay, so paano mo siya sinagot?
Yung sinagot ko siya,
Kasi sabi, oh, oh, so gaano muna siya katagal ng ligaw bago mo siya sinagot?
two? Two months.
Two months?
Two months!
Ah?
Two months.
Ah, two months.
Dalawang subo pa lang, no?
Okay.
Kala ko pagtapos ng lunch eh.
Dalawang subo pa lang.
Tapos, ayun.
Two, okay.
Two months, two months.
So,
Sa two, sa two months naman na yun, kilala ko na talaga siya. Na, I, I mean, hindi naman totally kilala, pero talagang
okay.
Nag-background check ka rin, gano'n.
kitang-kita ko na talaga sa asta niya, sa galaw niya, na napaka sobrang seryoso niya
Mm-mm.
Okay.
talaga.
So, paano mo siya sinagot? Paano mo siya, paano mo sa kanya sinabing tayo na ganun? Saang place? Paano yung, yung spot nyo?
So,
Paano kayo nakaupo? Paano
Grabe naman
Kinikilig siya, oh.
kayo? Yun, details.
ka-detailed yung tanong.
So, go.
Nagsimba lang ka, wala, nagsimba lang kami na sa Baclaran, tas yun.
Ah! Ah!
And then, okay, nagsimba
Wholesome story to.
Pag uwi namin, pag uwi namin, yun.
Wholesome.
Tapos tinanong niya na ako kung ano, ano ba yung sa atin? Gusto mo ba ako? Ganyan, ganyan. Sina, yun, sinabi namin yung parehas yung feelings namin.
Iba
Sa bahay.
Ibang channel na. Iba yung channel ng puta. Nililipat mo na naman eh.
Ano ba yung sa tabi ng Baclaran?
Okay, Baclaran.
Yun na, yun, yun lang.
Mahal kita.
Mahal kita.
Yun na yun.
So, tinanong ka niya.
Kung ano ba, ano ba yung, hindi, pag-uwi.
Sa, sa church? Ah, pag-uwi.
Pag-uwi, oh.
Ah, sa, sa church wala silang...
Kung ano.
Wala, nag-date muna daw ba sila?
Hindi, nagsimba lang
Kala ko may usap sila dun. Na, Kala ko dun sila
Nagmisa.
Nagsimba lang.
nag-ano. Dito tayo magpapakasal. Balang
Hey!
Hindi ganun.
Akala ko nga dun sasagutin eh.
Ah, hindi, hindi sa church.
Tapos, ayun na, sinabi ko na, ano, parehas lang naman tayo ng feelings na, ano, gusto na rin kita, ganun. Hindi. <laughs> Kinikilig ako.
To the short story, nag, ilang buwan kayo bago nag-make love?
Ayun Ayun na!
ilang buwan?
Ayun na!
Ayun
na! Wait lang, wait lang.
Climax o Viva Max? Iba yun.
Ah, game na, game na, game na.
Sila na yung nagtatanong.
Ayun.
Ayun.
Sinagot ko siya.
Ano, sinagot na siya?
Sinagot ko siya.
Mm, yung pag-uwi nyo.
Akala naman pagka Ah, oh, no, sinagot ko na siya.
Kaya nga, hindi nung pag-uwi nyo. Oh.
Ah, ano sinabi mo sa kanya? Dahil ginawa mo ang pintuan ko, bubuksan ko ang pintuan ko! Hey! Ay, ano sinabi mo sa kanya?
Open sesame!
Open sesame!
Ha? Siya?
Ulitin mo na sasagot tanong mo. Ulitin mo, ulitin mo.
Ilang buwan kayo bago nag-make love? Dalawang buwan ka niya.
Pagsagot
Ba, dalawang buwan mo siyang sinagot?
Kasagot ko
Pagkasagot, nakal...
Late kayo, late ah.
Ganun na ganun kami!
Bagal ng internet nyo ah.
Ay, mabagal wifi nyo ah.
Nakatawa na lahat ah. <laughs> Nakadate.
Naka three G kasi kayo eh.
Pagkasagot, naka-lingerie na agad siya.
Hey!
Yun na.
Pagkasagot na lingerie na agad.
Yun lang.
Yan lang, Nay.
Grabe din yung pakiramdam ng lalaki nun, no? No? At last!
Shin, alam mo na.
Pero alam mo, napansin ko.
Tayo, tapos magtatrabaho tayo sa Jollibee, magtatapon tayo ng basura sa labas. Alam mo na.
Baka magtapon din ng basura natin.
Pain nyo yung basura, mag-iwan kayo ng basura doon.
Oo, para
Hanggat walang kumukuha nun, may gusto sa inyo.
Iwan mo lang
Wala may gusto sa atin. Grabe, ang sad
Natatambak na yung basura.
Wala nang Bumisita sa kanya, no?
Wala na eh.
Ay, dalawang araw kami.
Oo nga.
Eh, paano kung may kumuha nun sa akin? Oo.
Doon mo malalaman yung sukatan ng ganda mo. May kukuha ba ng basura mo sa labas?
Oo, may kukuha ba ng basura mo? Yun
Gabundok na, no?
Yun na yun.
<laughs> Yun na yun.
Yun lang.
Yun, yun na yun.
Kasi nine months pa lang naman kami. Tapos, ayun.
Pero okay kayo ngayon.
Opo. Ganun.
Tingin mo pwede na siya maging tatay ng mga anak mo?
Oh, yun yung nakikita ko sa kanya.
Yeah.
Kaya nga binuksan niya na yung kay
Palakpakan natin.
Hindi.
Yes, sir.
Yun yung nakikita ko sa kanya kasi ang lagi niya naman sinasabi pag nag-aaway kami, pag sinusuyo niya ako.
Kay.
Mm.
Kai, tignan mo yung, tignan mo yung kilig ng mga ibang environment na.
Mm.
Sa environment na to.
Bakit? Bakit?
Magkaibang magkaiba eh.
Bakit? Bakit?
Tignan mo kung paano nakuha nito yung love story niya. Kilig na kilig tong ibang environment.
Di kasi sila nakakakuha ng ganun ata.
Oo.
Y- yung sa kanya pang ano eh, no? Parang Spanish telenovela yung ano eh, no?
Mm, ganun, oo, oo.
Tama mo, na, nahook to sila oh.
Alam mo ba, alam mo ba habang kinukwento mo, ini- ini-imagine ko.
Oh.
May,
Ba, may magtapon ng basura mo?
Girl,
<laughs> Ini-imagine ko, magtapon kaya ako ng basura.
Maghanap ka ng basura na ibang lalaki, itapon mo yung kanila.
May magtatapon ng basura, basurero yun.
Stoy, dapat kayong dalawa, ganyan kayo kainin para maramdaman nyo yung kilig nila.
Oo, tignan nyo kasi yung kung paano siya ka-demure, oh.
Let's go, She.
Kailangan mainin lang kayo para maramdaman nyo yung kilig nila. Yung kilig na ito.